領域展開。
Hindi masyadong alam ng mga tao, pero kahit noong panahon ng digmaan ay may mga ahas na kayang lumipad. Dito sa live ng ating bida na kilala bilang ang YouTuber na si Spicy Fabre ay sinasabihan niya ang kanyang mga taga-subaybay na nanunood ng livestream patungkol sa kanyang nahanap na isang hayop. Ito ay isang ahas na tinatawag na Chrysopelea, o kilala bilang flying snake o di kaya ay gliding snake. Subalit giit ng isang taga-subaybay na nagkomento na hindi ba't isa lang itong ahas kaya papaano ang bagay na ito makakalipad. May tuwang ipinaliwanag ng ating bida na sa katotohanan, ito talaga ay hindi tunay na nakakalipad at ibinubuka lang nito ang kanyang katawan na parang pakpak at dumudulas sa hangin upang manatili sa ere na para bang isang glider. Dahil sa sinabi nito ay nadismaya ang mga manonood. Kanila ding natanong kung ang ginawa ba nitong livestream ay isang clickbait, at sinabihan na kinukuha lamang nito ang atensyon ng mga manonood o di kaya ay nagbebenta lang ulit ito ng mga lason. Pinatahan naman ng ating bida ang kanyang mga taga-subaybay sa pagsasabi na sila ay kumalma at nagpatuloy sa pagpapaliwanag na ang pinakamalayong makakaya nitong nilalang sa pagdulas sa hangin ay nasa 250 metro kaya ito ay praktikal na maituturing na isang paglipad. Dagdag pa nito ng may malaking tuwa sa kanyang mukha na sa kabila noon, ang isang ahas ay hindi makakalipad gaya ng isang ibon, at ang lahat ng bagay sa mundo ay kailangang sumunod sa batas ng pisika. Pabalik sa kasalukuyan sa ating istorya kung saan makikita natin si Soryong na natutulala at napapaisip sa sarili kung ano itong bagay dahil hindi niya maipaliwanag ang tagpo. Ito ay dahil likas sa kanyang nalalaman, sa harap niya ngayon ay ang nilalang na Flying Serpent o Bishen Sinsa na hindi sumusunod sa batas ng pisika dahil ito ay isang ahas na talagang tunay na lumilipad at nananatili sa ere. Dahil dito, napunta ang kanyang atensyon sa matandang patriarka at natanong kung hindi ba ito nakakapagtaka dahil lumilipad ang isang ahas. Sapagkat nagtataka lang din siyang sinagot ng matanda na para bang ito'y normal sa pagtatanong kung hindi ba't ito ay ang Flying Divine Serpent o Bishen Sinsa. Ngunit giit ni Soryong na ito ay hindi ang ibig niyang sabihin. Nang bigla na lang naagaw ang kanilang atensyon dahil sa isang boses na lumitaw, ito ay si Huayon sa kanilang likuran na natanong sa ating bida habang nilalaro ang kanilang mga alagang centipede kung hindi ba ito napakaastig. Kasunod noon ay ang pagsasabi niya sa tatlong insekto na dapat silang magmadaling lumaki upang maging isang astig na dragon gaya ng Flying Serpent, na may tuwang pinasang-ayunan ng hawak nitong isang centipede. Dahil sa tunog ng kanilang malakas na pakikipag-usap sa isa't isa, napalingon ang Bishen Sinsa sa kanilang kinaroroonan sa itaas ng lambak.
Kaagad naman itong tumakbo sa pamamagitan ng paglipad ng mabilis sa malayo, kaya labis na lang ang pagkagulat ni Soryong nang ito ay tumakas. Saad niya na mukhang napansin sila nito na sila'y nandito, samantala nagsabi lang ang matandang patriarka na kahit na ganoon, walang pagdududa, ang nilalang ay nananatili sa paligid kung nasaan sila. Dagdag pa niya na marahil hindi ito lumayo, kaya una, kailangan nilang magtayo ng kampo at magpadala ng tauhan upang magsubaybay sa paligid para hanapin itong nilalang. Na may tuwa namang pinasang-ayunan ni Soryong. Makalipas ng ilang sandali habang patuloy na nakatingala ang ating bida sa kalangitan sa itaas ng lambak, natuon bigla ang kanyang atensyon sa paglapit ni Solpio sa kanyang kinaroroonan at pagtanong sa kanya kung bakit siya nakatayo doon at ano ang kanyang ginagawa. Paliwanag ni Soryong na unang beses niya palang din na makakita ng lumilipad na ahas kaya iniisip niya kung papaano ito maaakit pababa at mahuhuli. Sagot ni Solpio na inaakala niya na alam na ito ng ating bida dahil marami itong dalang spirit creatures at natanong kung hindi ba nito alam ang basics. Si Soryong na hindi nga ito alam ay natanong na lang kung ano ang ibig nitong sabihin patungkol sa basics. Kaya paliwanag ni Solpio na hindi niya alam kung papaano ito lumilipad, pero kahit na ganoon, ito pa rin ay isang nabubuhay na bagay kaya ito ay kumakain at natutulog. Dagdag pa niya na sa isang punto ay bababa rin ito sa lupa, kaya ang kailangan nilang gawin ay maghintay sa pagkakataong yun at dakpin itong nilalang. Saad pa niya nang may tuwa na sa huli, hindi ito pwedeng lumipad ng panghabang buhay. Naiintindihan ang sinabi ni Solpio, nagsabi si Soryong na ito ay totoo at tama. Pagkatapos ay naisip niya na ang mga laro na nilaro niya sa kanyang nakaraang buhay kung saan ang pagkuha sa mga crypts ay ang pinakadelikadong pagkakataon, at ang ibig sabihin ng kanyang ate na si Solpio ay nakalimutan nila ang pinakasimpleng paraan upang sila ay makalapit sa nilalang. Dahil sa kanyang naunawaan, kaagad naman siyang nagbigay ng pasasalamat kay Solpio kaya may buong loob siyang sinagot nito na magtiwala lang siya sa kanyang ate dahil sisiguraduhin niyang pupunta sa balikat nito ang Bisyen Sinsa. Kasunod nito ay napuno ng kasiyahan ang dalawa at natawa na lamang sa isa't isa. Bagamat hindi ito ang kanilang inaasahan dahil makalipas ng ilang oras kinagabihan sa gitna ng kagubatan, makikita natin ngayon ang grupo na hindi makapaniwala sa kanilang nasisilayan habang ang ibang mga mandirigma ay sugatan at wala ng malay na nakahandusay sa tabi ng mga nabiyak na lupa. Ito ay dahil sa una nilang pagtangka na dakpin ang nilalang na Flying Serpent o Bisyen Sinsa. Habang silang lahat ay nakatingala sa kalangitan, nasisilayan nila ang Bisyen Sinsa na ngayon ay napupuno ng kapangyarihan, at dito ay naramdaman at naunawaan nila kung bakit ang nilalang na ito ay isa sa 24 poisons at kung bakit ito ang nasa pinakatuktok na 24 na nilalang. Sa kasalukuyan habang sila ay pinagmamasdan ng Bisyen Sinsa sa ibaba, natanong ni Huayon ang kanyang kasintahan na si Soryong kung siya ba ay maayos lang. Sinagot ito ng ating bida habang patuloy na natutulala na siya ay maayos lang kaya huwag itong mag-alala.
Nagpatuloy naman ang pagtitig sa kanila ng nilalang habang pinapalabas nito ang kanyang malakas na enerhiya. At habang natutulala si Soryong, naisip niya na 3 araw matapos nilang makagawa ng kampo upang mangalap ng impormasyon patungkol sa nilalang. Nalaman nila na ito ay kumakain ng huwari o fire koi ng isang beses kada 3 araw. At kung ito ay lumilipad sa ere, ang limitasyon o hangganan nito ay halos kasing tagal ng isa nitong pagkain. Kaya base sa impormasyon na kanilang nakuha, pinagplanuhan nilang hulihin ito sa gabi habang ito ay kumakain. Bagamat hindi umayon ang kanilang plano dahil hindi pa man sila nakakalapit ay napansin kaagad sila ng Bisyensinsa. Dahil dito, dali-dali itong lumipad patungo sa ere, kung saan nasilayan nila ang malaking katawan nito na umaabot ng 6 na metro at ang balat nito na kasing tigas ng bato. At bukod pa dito kung saan nagulat ang mga miyembro ng angkan ng Tang na may hawak ng malaking tela, ito ay dahil sa napakalakas na enerhiya dahil sa paghampas nito ng kanyang katawan sa lupa. Ang bawat paghampas na ginawa nito ay nagpalipad ng mga bato sa iba't ibang direksyon upang imposible itong lapitan. Dagdag pa roon, ang kamandag nito ay marahil hindi umaabot sa lebel ng 10 maalamat na nakalalasong nilalang. Ngunit bilang totoo sa reputasyon nito bilang namumuno sa 24 Vicious Creatures, sapat na ang lakas nito. Dahil sa hindi inaasahang tagpo at sa bilang ng mga sugatan, pasigaw na nagsabi ang matandang patriarka kay Soryong na kailangan nila sa ngayong umatras ng kaunti, na sinagot ng ating bida na ito'y kanyang naiintindihan. Kaya pagkatapos ay pasigaw na nag-utos sa lahat ang matandang patriarka na sila ay umatras, kasabay noon ay intindihin nila ang mga sugatan at bumalik sa kanilang kampo. Naririnig itong utos, ito'y kaagad na pinasang-ayunan at sinunod ng mga mandirigma ng dalawang angkan. Matapos ng ilang sandali ay makikita natin ang buong grupo na mabilis na tumatakbo papalayo sa Bisyensinsa patungo sa loob ng kagubatan, at habang sila ay nagpapatuloy sa pagtakbo ay mapapansin natin na napakagat si Soryong sa kanyang ngipin dahil sa kanilang kabiguan. Dahil doon, ang una nilang pagsubok sa Bisyensinsa ay natapos sa malinaw at nakakaaliw na pagkabigo. Makalipas ng ilang oras ay tumungo tayo sa kampo ng grupo malapit sa lambak ng Dokgol. Dito ngayon ay makikita natin ang mga sugatan na mga mandirigma na inaasikaso ng matandang patriarka. Samantala di kalayuan sa kanila ay naroon ang dalawang magkasintahan kung saan nilalagyan ngayon ni Huayon ng benda ang kanyang isang kamay. Nakikita ito, nag-aalalang na tanong ni Soryong kung siya ba ay maayos lang, na sinagot nito na huwag siyang mag-alala dahil konting gasgas lamang yon. Pabalik sa matandang patriarka ay patuloy naman siya sa pag-aasikaso sa isang miyembro ng kanilang angkan kaya wala na itong may nagawa kundi ang manghingi ng patawad dahil dito. Nang bigla na lang nagsalita si Solpio sa kanyang likuran, nagsasabi na hindi niya inaakala na magiging ganoon kalakas ang nilalang, kaya pinatahan siya ng matandang patriarka sa pagsasabi na ito ay dahil ibinaba nila ang kanilang depensa at medyo hindi sila handa.
Dagdag pa niya na naalala niya ang nakaraang insidente sa pagdakip nila sa Blue-Spotted Centipede dahil kahit na ang nilalang na mayroong mababang antas ng lason ay malakas kaya dapat sila ay mas naging maingat. Pagkatapos ay napunta ang atensyon niya kay Soryong at natanong kung ano ang kanilang dapat gawin ngayon at kung mayroon ba siyang magandang ideya. Napaisip si Soryong ng todo at pumasok sa isipan niya na itong nilalang na Flying Serpent ay lubos na naiiba kumpara sa anumang nilalang na naiisip niya, kaya ang mga ekspertong kaalaman na alam niya ay hindi gumagana sa sitwasyong ito. Dahil dito nagsabi na lang siya na sa ngayon, ang direktang paglusob gaya ngayong araw ay tila sumusobra. Dagdag pa nito habang makikita natin ang mga sugatang mandirigma na nagtipon sa apoy, na hindi nila pwedeng isakripisyo ang mga mahahalagang mandirigma para lamang mahuli ang isang nilalang. Saad pa nito na kung ang nilalang ay maaari lang sana na huminto sa paglipad ay mas magiging madali ang kanilang pagdakip, at dahil sa sinabi nito ay mayroong naalala ang matandang patriarka. Saad niya na mayroon siyang hula kung papaano ito nakakalipad, na siyang umagaw sa atensyon ng ating bida. Paliwanag ng matanda na noong umangat ang nilalang, paniguradong nakaramdam siya ng daloy ng chi sa paligid nito. Dagdag pa niya na kung ito ay umangat ng walang kahit anumang partikular na paggalaw ng katawan, marahil ito ay gumagamit ng teknik na tinatawag na chi propulsion upang ito'y makaangat. Si Soryong na hindi pamilyar sa ganitong teknik ay natanong si Huayun kung ano ito, kaya paliwanag ng kanyang kasintahan na ito'y isa sa Qinggong technique. Karaniwan, ang kakayahan sa pagiging magaan ay nangangahulugan ng paggamit ng enerhiya sa mga paa upang tumalo ng mas malakas, subalit ang chi propulsion technique ay gumagamit lamang ng internal energy o chi upang paangatin ang katawan, at ito'y parang hinahawakan mo ang iyong kwelyo at itinutulak pataas ang iyong katawan. Dagdag pa niya na hindi mo ito magagawa ng walang napakalakas at matinding internal energy, kaya tanong ni Soryong na ang ibig ba nitong sabihin na itong nilalang ay mayroong napakalaking internal energy. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon ng dalawang bata dahil sa paglapit ng matandang patriarka at pagsasabi na ito ay hindi isang internal energy. Paliwanag niya na ito ay dahil sa internal elixir, at malinaw na ang nilalang ay nagtataglay nitong internal elixir. Dahil sa sinabi nito, hindi maipinta ang mukha ni Gupei at ni Solpio sa pagkagulat at natanong sa matandang patriarka kung ito ba ay talagang totoo. Samantala napaisip lang si Soryong na kung ito man ay isang internal elixir, ito ay kagaya ng kanilang nakuha sa Blue-Spotted Centipede, ito'y isang elixir na nagtataglay ng chi na nagpapalakas ng kahusayan sa martial arts. May tuwa namang nagsabi si Gupei na isa pa itong dahilan para ang nilalang ay kanilang hulihin, samantala si Solpio ay nagsabi kay Soryong na kailangan nila itong dakpin kahit na anuman ang mangyari.
Saad naman ng matandang patriarka na si Huayon ay umangat sa kasunod na level pagkatapos nitong makain ang elixir ng low-tier na blue-spotted centipede, kaya kung makakain ni Soryong ang elixir ng isang high-tier, ang kanyang kahusayan sa martial arts ay aangat at lulundag ng napakalayo sa isang iglap. Gayunpaman, dagdag pa niya na kung ito ay mangyayari, sa kasamaang palad, magiging mahirap itong dakpin ng nabubuhay. Na siyang hindi ikinatuwa ng ating bida at ikinagulat ng todo. Napapansin na natitigilan si Soryong, sinubukan siyang tawagin ni Huayon. Nang bigla na lang itong nagpalabas ng seryosong mukha, at habang angat-angat ang kanyang isang daliri, nagsabi siya na ito'y imposible dahil kinakailangan nila itong dakpin ng nabubuhay. Dahil sa sinabi nito, saglit namang natigilan ang mga nakapaligid sa kanya. Pagkatapos noon ay natanong ni Huayon kung bakit, samantalang pasigaw na pinaliwanag ni Solpio na ito'y hindi lang basta isang internal elixir kundi ang internal elixir mismo ng Bishen Sinsa. Ngunit may tuwang giit lang ni Soryong na maaari namang mapalakas ang internal energy kaya bakit kinakailangan pa nilang hiwain ang tiyan ng nilalang. Dagdag pa nito na para sa kanya, ang mga magagandang nilalang ay mas mahalaga pa kesa sa anumang elixir. Dahil ito ang gusto ng ating bida, pinasang-ayunan ito ng matandang patriarka at natanong na lang kung ano ang kailangan nilang gawin ngayon, kaya napaisip si Soryong. Pagkatapos ay ang pagsasabi niya na sa katunayan, mayroon isang mabuting paraan. Habang makikita natin na natutulog ang tatlong mga centipede sa itaas ng bato, natanong ng matandang patriarka kung ano ang ibig nitong sabihin sa isang mabuting paraan. Napabuntong hininga naman si Soryong habang nagpapalabas ng ngiti. Kasunod ay ang pag-angat niya ng kanyang isang daliri kung saan habang nagpapalabas ito ngayon ng matinding pananabik sa kanyang mukha, nagsabi siya na ito'y isang paraan upang dakpin ang nilalang nang hindi nag-iiwan ng kahit anumang gasgas sa katawan nito.